Basahin po natin dito sa mga aklat po ng Exodo 33:20. Ngunit hindi mo maaaring makita ang aking mukha, sapagkat tiyak na mamamatay ang sinumang makakita niyon. At bago po tayo magpatuloy sa ating pong pag-aaral, at kayo ay excited na muli na madagdagan ang inyong kaalaman, karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos, please like and subscribe to our channel. Ngayon, mabalik po tayo sa pangungusap na ito. Totoo ba na wala pang nakakakita sa Diyos? Kung may makakita man, sabi dito, mamamatay. May katotohanan ba ito? So ating ililinaw. Sapagkat itong bagay na ito ay may nagtatanong po sa ating YouTube channel. Ito po ay galing kay Paquito Alfonso. Basahin po natin ang kanyang katanungan at bigyan po natin ito ng paglilinaw. Hindi lang po sa kanya, sa lahat po ng hindi nakakaunawa. Kaya bigyan po natin ito ng tamang paliwanag, tamang unawa sa kasulatan. At ito po yung kanyang tanong, basahin natin. Ang katanungan ko po sa tanong ninyo, sino ang tatlong lalaki na panauhin ni Abraham? Ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo po. Tama po ba? So kung ito ang unawa ng karamihan, at salamat sa iyo, nagtatanong ka para maklarify mo sapagkat maaaring ganito rin ang inyong paniniwala sapagkat ito'y narinig mo sa ibang nangangaral, nagtuturo, ano po. Pero kung hindi tayo nagbabasa, nakinig lang tayo sa mga taong nangangaral at hindi tayo nag-usisa sa banal na kasulatan, pwede tayong madaya. Kaya narito po yung channel para bigyan natin ito ng tamang paliwanag, tamang pangunawa. Ngayon, dito sa itinatanong mo, no, na ang pangunawa mo dito sa panauhin ni Abraham ay ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, yung tatlong lalaki. So pupuntahan natin yung pangungusap na yon at basahin natin. Ano po? Ngayon po, basahin natin dito sa Genesis 18:1. Nagpakita ang Panginoon kay Abraham nang nakatira pa siya malapit sa malaking puno ni Mamre. Mainit ang araw noon at si Abraham ay nakaupo sa pinto ng kanyang tolda. Habang nagmamasid siya, may nakita siyang tatlong lalaki na nakatayo sa di kalayuan. Tumayo siya agad at dali-daling sumalubong sa kanila. Yumukod siya sa kanilang bilang paggalang. At sinabi, "Panginoon, kung maaari, dumaan po muna kayo rito sa amin." So dito muna tayo magtatapos yung ating binasang pangungusap para maintindihan po natin yung bagay na itinatanong po ninyo. Ano? Dito sa tanong mo na kung saan yung panauhin ni Abraham ay tatlong lalaki na sinasabi mo, ito'y nabanggit natin dito sa verse 2. No? Balikan natin yung verse 2. Basahin muli natin. Habang nagmamasid siya, si Abraham po nagmamasid, may nakita siyang tatlong lalaki na nakatayo sa di kalayuan. So itong tatlong lalaki na nakasulat dito sa ating binasa, ang inyo pong unawa ay Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang tanong, sino po ang inyong pinakinggan at saan galing itong inyong pangunawa na Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo? Maaaring meron kayong napakinggan na mga aral at turo, kaya nabanggit niyo po ito, no? Pero dito sa ating binasa ay tatlong lalaki. Sino-sino itong tatlong lalaki? Ano, bago natin ito sagutin, kilalanin muna natin yung salitang Panginoon dito sa verse 1. Baka nalilito po kayo, ano? Sapagkat may nabasa tayong Panginoon. Amen? Nagpakita ang Panginoon kay Abraham. Ang tanong, may nakakita ba sa Panginoon? Ang ginamit po diyan sa pangungusap na yan, lahat capital letters. Kasi tumutukoy yan sa Ama na makapangyarihan sa lahat. Ngayon, kung babalikan po natin itong ating binasa sa aklat ng Exodus, ay hindi pwedeng makita ang mukha ng Diyos. Bakit? Mamamatay po. Dahil sa kanyang kaluwalhatian, dahil sa kanyang kabanalan, dahil ang Diyos ay banal, at tayong mga tao, wala pa ganoon sa kaluwalhatian. Hindi natin pwedeng malapitan ang Diyos sapagkat ang Diyos ay banal. Ngayon, dito sa ating binasa, totoo ba na nakita ni Abraham ang Panginoon? Kung ang sinasabi dito sa ating binasa na kung saan mamamatay kung makita ng tao ng mukhaan ng Diyos. Ngayon, para malaman natin, para hindi magkaroon ng maling diwa dito sa ating binabasa, kasi dito nagkaroon ng maling interpretation yung mga ibang nangangaral. Ginagawang literal. Hindi inuunawa yung kasulatan. Sapagkat ang sinasabi ng kasulatan, nagpakita ang Panginoon kay Abraham. Ibig sabihin, nung pumunta ng verse 2, tumukoy na agad sa Diyos, Ama, at sa Anak at Espiritu Santo. Hindi po pwedeng makita ang Diyos kung ang Diyos po ay banal sa kanyang kaluwalhatian ay hindi natin pwedeng makita ng mukhaan. Kung ang sinasabi dito sa kasulatan ay nakita ni Abraham, ay hindi po ganun. Dapat maunawaan natin sino yung nakita ni Abraham. Sino yung nagpakita kay Abraham.
Yan po ang dapat nating alamin at unawain. Dito sa ating binasa, yung tatlong lalaking ito, bago ko po bigyan ito ng tamang sagot, kilalanin muna natin yung Panginoon. Di ba? Sa binasa natin, ay paano ba natin makikita ang Panginoon? Unang-una, ang sinasabi ng kasulatan, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Malinaw po ba? Kapag may malinis kang puso, makikita mo ang Diyos. Ano ba yung sinabi diyang malinis? Ang kalinisan ng puso, ito po yung iyong pagkatao. Mamumuhay ka sa kabanalan, sa pamaraan at utos ng Diyos, nang sa ganon, pagpasok mo ng langit, makikita mo ang Diyos. Amen? Doon natin makikita. Hindi natin makikita na impersonal dito sa ating mundong literal. Dahil ang Diyos po ay espiritu. Hindi po siya makikita. Magkakaroon lang tayo ng kabanalan pagdating na doon sa langit. Kapag ikaw ay sumusunod na sa kanyang pamaraan at utos, kasi po yun po ang layunin ng Diyos kapag marunong na tayong sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Bakit? Ang kanyang kaharian ay punong-puno ng pag-ibig, kabanalan, at pagsunod sa kanyang mga utos. Kaya kung dito pa lang yung itinuturo ng Panginoon, hindi ka marunong sumunod sa kanyang pamaraan, paano ka papasok ng langit? Amen? Ang susunduin ng Panginoon yung nakasunod sa kanyang pamaraan at utos. Bakit? Ang sabi ng kanyang anak, susunduin niya yung mga taong nagtapat, nagbanal. Ibig sabihin, gumagawa sila ng kabutihan at sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Kaya po, mapalad ang mga may malinis na puso. Kaya tuturuan natin ang ating mga puso na matutong magbanal, gumawa ng mabuti, sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Nang sa ganon, sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, susunduin yung mga taong sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Ito po ang sabi ng Panginoong Hesus sa mga sulat ni Juan 14:6. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Kaya yung mga aral at turo ni Kristo, kapag susundin natin kanyang mga sinasabi na lahat ng kanyang ipinahayag ay may katotohanan. Nasa kanyang buhay.
At ang sabi pa niya, walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Sa pamamagitan ko, ang sabi ni Jesus. Kaya yung lahat ng pahayag at pamaraan ng Diyos na itinuturo sa atin, susundin natin. Para pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo, ihatid tayo sa Ama, doon pa lang natin makikita. Kaya kailangan natin may malinis na puso. Amen? Kailangan natin malinis. Bakit? Ang puso ba natin hindi malinis? Nabubuhay naman tayo. Hindi po sa ganong malinis na kung saan ay kumakain tayo ng masarap na pagkain para hindi magkaroon ng... Ang ibig sabihin po diyan ng mga kaibigan, mga kapatid ko sa pananampalataya, mamumuhay ka ng may kabanalan. Iyan po. Ibig sabihin ng kabanalan, matuto tayong sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Para pagpasok mo ng langit, ihatid ka ng anak, makikita mo ang Diyos. Kaya kailangan mo ng malinis sa puso. Amen? Kaya kung dito pa lang hindi ka na marunong sumunod, eh how much more pagdating ng langit? Hindi ka pala marunong sumunod, hindi ka marunong umalam ng kanyang kalooban. Kaya aalamin natin ang kanyang kalooban. Malinaw po ba? Yun, nakita po natin, wala pang nakakita sa Diyos, kahit sino man. Malinaw naman po ang sinasabi ng kasulatan, Juan chapter 1 verse 18, para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Kailanman wala pang taong nakakita sa Diyos, ngunit siya'y ipinakilala ng kaisa-isang Diyos na lubos na minamahal ng Ama. Yun po'y si Kristo. Siya lang po ang nakakita. Kaya dito sa ating binasa, na 18:1, hindi nakita ni Abraham. Kahit nagpakita po yung Panginoon kay Abraham, eh sino yung nagpakita kay Abraham kung hindi yun ang Panginoon? Kasi ang Panginoon ay hindi pwedeng makita base sa ating pinag-aralan. Ano po? Ngayon, para maintindihan natin, itong sinasabi dito na tatlong lalaki, hindi po yung Ama, Anak, at Espiritu Santo. So malinaw po. Ang tinutukoy diyan na tatlong lalaki ay yung tatlong anghel na sugo ng Diyos para dalhin yung mensahe ng Diyos kay Abraham at maging doon sa kay Lot. Amen? Yan ang dapat nyo malaman para iligtas ang sambahayan ni Lot. Ang problema lang sa asawa ni Lot, hindi sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos na huwag lilingon. Ito po'y mababasa po natin dito sa Genesis 19:26. Lumingon ang asawa ni Lot kaya ginawa siyang haliging asin. So malinaw po, kapag hindi ka talaga susunod, magkakaroon ka ng consequence. Di ba? Kaya sino po yung naligtas? Ay yung si Lot at yung kanyang dalawang anak na babae. Ganito po yan para maintindihan natin.
Yung dalawang anghel na sinasabi natin pumunta doon sa Sodom, ito po ay mababasa natin sa Genesis chapter 19 verse 1. Yan po yun. Magdidilim na nang dumating ang dalawang anghel sa Sodom. So yung dalawang anghel na pumunta kana Lot para iligtas. Nasaan naman yung isang anghel kung tatlong lalaki ito? Ito naman po yung kausap ni Abraham. Bakit Panginoon ang nakalagay doon? So balikan natin yon. Dito po sa Genesis 18:22, lumakad agad ang dalawang lalaki papuntang Sodom, pero nagpaiwan ang Panginoon at si Abraham. So dito, yung dalawang lalaki na binanggit natin kanina, ito nga po yung pumunta doon kana Lot para iligtas. At ito namang isang nagpaiwan o nagpaiwan po ay isang anghel din po. Eh bakit Panginoon ang nakasulat? Sinabi ko po sa inyo kanina, hindi pwedeng magkaroon ng paghaharap ang Panginoon at si Abraham dahil nga mamamatay. Kaya uunawain natin, ito yung isang lalaki na anghel din po na kung saan dala-dala ang mensahe ng Panginoon. Kaya nakalagay po diyan Panginoon. Kasi kung anghel diyan, ang magiging diwa natin ay galing pala sa anghel ang mensahe. Dapat malaman natin, kaya nilagay yung salitang Panginoon, yung mensahe na dala-dala ng lalaki nung anghel mula sa Panginoon. Para ipaunawa kay Abraham ang mga bagay na ipinangako ng Diyos na siya pagpapalain. Amen? Yan ang dapat nating malaman. Ngayon, malinaw na ba sa iyo na itong katanungan mo ay hindi yung Ama, Anak, at Espiritu Santo yung panauhin ni Abraham, kundi itong tatlong lalaki na panauhin ni Abraham ay mga anghel. So, malinaw po ba sa iyo? Sana kung ikay naliwanagan, please like and subscribe to our channel. So, ganoon lang po natin ipapaliwanag, hindi po kahabaan dahil naipaliwanag ko na ito ng malalalim na pagkakilala sa Diyos. Sapagkat kung hindi talaga natin kikilala ng Diyos, hindi mo talaga makikilala ng lubusan yung kanyang pamaraan at utos. Amen? Kaya kung tayo marunong lang sumunod sa mga palatuntunan ng Diyos, hindi tayo maililigaw. Kaya ang inyo pong dapat gawin, magbasa-basa pag may time, hindi lang makikinig. Ang sinasabi po ng kasulatan, ano po, mapalad ang nakikinig at tumutupad. Yan po. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito. Ang ibig sabihin po diyan, kailangan talaga natin magbasa. Kailangan natin unawain ang ating binabasa. At tutuparin natin ang nakasulat. Ganun po dapat natin unawain ang kasulatan para hindi tayo madaya.